Si Don.
Oh, pinagsabay-sabay na.
Si Bahala, sumunod na. Ano to mga kakri? Napapaligo muna yung team nawawala mga kakri. JL Sabat! <laughs> Ay, nanonood si JL Sabat mga kakri. Oh. JL Sabat, kayo ikaw ba? Kailan kayo may karyada? Sinawawala, nakakaryada na oh. Ah. Ganda ya.
Dito kasi kada takbo may premyo eh.
Oh.
Doon eh, nangangapa ka pa sa dilim doon eh.
<laughs> <laughs> Eh, pagkasawang matalo, magpusta ka na. <laughs>
Kaya nga.
Ito ka-agri, kada hakot, may
Oo.
Eh, premyo.
Premyo.
Oh, dito raw, kada akot may premyo mga kakri. Hala. Picture ako ah. Oh. Ganda yata uli ng kalabaw mo ah. Talagang di ka rin pumipili ng pangit na kalabaw, no? Ganda yo. Mga kakri. Hup! Naku po, kakakabaong yata. Nag-aahonan na sila mga kakri. Teka lang kuya, pipicture ako kuya. Naku, mukhang magaling humila sa ulo si kaibigan ah. <laughs>
Yan yung poging kalabaw. Pangit na inete.
Kuya, mukhang magaling ka humila sa ulo ah. <laughs> Ayan oh. Ah, mukhang magaling manghila sa ulo si kaibigan eh. <laughs>
Ayaw na.
Wala, ayaw na.
Wala ka mukha, pre.
<laughs> Ayaw na kumahon. Dami rin sila oh. Gaganda ng kalabaw nila ah. Ba. Picturean muna natin sila uli. Di kanino nabenta yan si Super Pangit?
Oh, binenta naman. Ito, picturean muna natin kaibigan. Picturean kita. Kaya ikaw ba hinete niyan? Super pangit? Ha?
Wala po yan, Gabriel.
Ay, sinawawala ba yan? Ay, wala. Wala. Mga kakri, sinawawala. Ay,
Ayun, kilala-kilala ka kaagri na nawawala, oh.
oo nga, mga kakri. Ayun si Super Pangit.
Kakarera kaya? Ayan po si Super Pangit. Ay, ito muna.
Oh, mga kakri.
Object!
Oh, picture kay Pangit. Ito si nawawala, mga kakri. Kakaryada na si nawawala. Oh. Ito yung hinete. Ikaw hinete.
Si Kuya Unyor.
Hindi, pagka nagkukan.
Ay, ako.
Ikaw, oh, pagka nag...
Yung may-ari.
Ikaw rin, pagka magkakaryada, ikaw na.
Ako na.
Ikaw, oh, siya pala may hawak kay... Ikaw rin nakabili kuya kay Pangit.
Hindi po, yung... Ayan po si Super Pangit.
Sino may-ari nito?
Dukol! Ayaw po yung may-ari.
Halika, picture na rin. Ha?
Ops!
Oh, huwag mo muna imusog.
Oh, yung bata, oh.
Mainam yan, tiga-bitaw yan eh.
Mga si Super Pangit, tsaka si nawawala, mga ngaryada, mga Kapitan Nelson. Ang kalabaw mo, mga ngaryada.
Halika, boy!
<laughs> Ay.
Ayan ka-agri na kabili.
Sino yung neti ngayon yan?
Wala po ka-agri.
Ay, ay, kaya, picture lang kita para may.
May ari. Halika na.
Patrick Custodio, shoutout naman po.
Ayan po ang may-ari kay Super Pangit.
Ayan, kaya, sige.
Hindi ka na, maligo ka na, init-init ka na.
Oh, paliguan niya na.
Hahakot na tayo.
Hakot na. Papaliguan lang ng konti si Pangit, mga kakri. <clears throat> Pangaryada na si Super Pangit ngayon, eh, Kapitan Nelson, mga kakri.
Malaglag boy, malaglag.
Dito sumunod.
Magkano mo pala kuya nabili yan?
Wanted.
110 ano.
Takot yata eh.
Hindi, tinatansya niya pa kung paano siya bababa. Dapat dito.
Tumalon pare.
Dapat dito kuya, oh. Yan. Taas dyan eh.
Baka tumalon.
Dito, i-ano mo muna rito. Yan, dyan.
Tatakot. Ayaw, ayaw. Sige, sige. Aka na yan. Huwag ka nang bababa dyan, Jik-Jik.
<laughs>
Matapuhan ka pa yan.
<sighs>
Ito rito. Matcha ka to. Inabot na tanghali ka, agri.
Oo nga.
Panay ang toplap ng kan. Ano? Ayaw na. Kada punta ron, marami.
Ano na kami, hihila na kami. Huh, ay grabe. Ay, ay, muntik na ako mga kabaw. <laughs> Muntik na ako mga kabaw. Mataas pala yun. Ang bihira. Naubos yung lakas ko dun ah. Naubos yung lakas ng tuhod ko mga kakri, pambihira.
Ayan na, magkakarga na ng kariton. Pagod ako rin. <laughs> Mataas pala yun. Muntik na akong gumulong ah.
Alam mo, mababa lang eh.
Sinawawala mga kaagri. Laki rin pala ng katawan ni nawawala.
<laughs> Tumaba. Pag pangaryada, ay pagka sa gayahan ng karyada kasi ka-agri, pinatataba ko na.
Pagkakaryadahan na na. Ah, ganun pala yun. Pagka malapit na yung karyadahan, pinatataba pala ni Kuya. <sighs> Siya ka na magpapa-slim pagka karerahan na.
Eh pala si Ka-Agri eh.
Hello po, magandang hapon po ate. Hapa. <sighs> Bakbaka na ba?
Yan. Kagri, doon ka sumakay kay Kikang.
Kay?
Nawawala.
Di ka tumakbo to. <laughs> Doon ako sa isa.
Eh di lalo na kay Super Pangay.
Mamili na lang ka-agri ng sasakyan.
<laughs> Yung mabagal ah, syempre. Hindi, saan ba tayo? Diyan?
Dito, yun, sa isa na yun, ayun.
Doon sa dating paso, yung mga baran.
Kaya nga, doon sa dati, di ba? Mga kakri, pupunta na kami sa akuta namin. Ito si Nawawala, si Super Pangit. Super Pangit ni Kapitan Nelson, mga kakri. Pangaryada na ngayon. Doon tayo. Ayun o, sa mayroong reaper na yun. Agri, ito na yung pupunta na.
Kaya pala si Isang Bayani. Kabait nung hinete. Yan na, lumulusong na sa paso. Meron na. <laughs> Mga magbubukahan yan sila mamaya. Itibagin natin mamaya ito. Andito, meron ako rito.
Mamaya na.
Mamaya na, pagbalik.
May poso, galing ah.
Eh! Meron dito. Hindi pwedeng wala. Alam na yung kalabaw na mahina eh. Ano, <laughs> Permis may asaron.
<laughs>
<laughs>
Taas ng ano.
Ha?
Ano kaya mga nakasako na yun?
Saan po yun?
Tayo naman.
Yung ipot ng manok.
Organic.
Ah, gagawin ano rito?
Organic.
Pataba ano? Organic yung pataba pala rito.
Pagkayari na to, isasaboy nila.
Laboratory.
Bago rotohin. Ah, ganun pala yun.
Na, wala tayo talagang sabunan. Wala kayang karga yung pan na yan. Okay, baka sila.
Yun pa.
Dami nila mga kaagri. Dami rin pala yung team nawawala.
Kulang pa po yan.
Kulang pa.
Opo, may naiwan pang walo yata ro. Walo ba sila ron, Le? Ha?
Anim lang.
Ano lang?
Naiwan?
Oo.
Anim.
Ayun yung ano namin mga kaagri. Ayun. Mga kaagri, nakarating na kami dito sa may hakutan namin ito. <clears throat> Si Boy Puno pala to. <laughs> Si Boy Puno. <laughs> Mga kaagri, nakarating na kami dito sa may hakutan namin ito. <clears throat> Si Boy Puno pala to. <laughs> Si Boy Puno. <laughs> Ito na mga kaagri.
Oo. Tumatakot si Kagri.
Mga kaagri, ito na si Nawawala. Oh, gusto ko ipakita sa inyo. Si Nawawala, pangarera yan. At saka ito si Pangit. Ano si Pangit? Ayun. Si Super Pangit ni Kapitan Nelson mga kaagri. Ito ang realidad ng kalabaw mga kaagri. Pinakamasarap na buhay ng kalabaw pagka pangarera sila. Hindi sila nagtatrabaho ang ganito. Ngayon, pagka hindi na sila mabilis, magiging pangaryada sila. Ayan, ganyan pangaryada. Pag hindi na sila nagtatrabaho, yun yung pinakamasakit mga kaagri, magiging kakatayin na sila. Gagawin silang pagkain ng tao. Pero sa totoo lang, yun naman talaga ang kaukulan nila. Sa mamatay at sa mabuhay, ang kaukulan ng hayop ay para sa pakinabang ng tao.
Ayan si Super Pangit. Kasi mabilis na pangarera dati yan mga lumiliko yan. Kaya ganyan na ano, ginawa ng pangaryada mga kaagri. Sanay rin pala umumuntat si Super Pangit ano. Super Pangit. JL, ilang beses ka ba nalaglag dito kay Super Pangit? <laughs>
Mauna na.
Oo na. Gusto nang kumarera mga kaagri. Mga kaagri, doon na tayo sa akyatan para makita natin si Super Pangit. Kaagri, ito na kami. Aakyat na. Hindi na kayo maglalagay ng ano rito, ginikan. Okay na yan. Ha. Hello po. Diyan tayo mga kaagri sa taas. Para makita natin yung pag-akyat nila. Ayun na, doon tayo. Huh, pagod. Ang bihira. Habang akyatan ito. Huh. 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 Dito tayo. Dito tayo. Teka lang kuya. Iayos ko lang. Eto na mga kaagri. Sinawawala. Ay yabang ah, tumatakbo pa yan. <laughs> Tumatakbo pa sino? Tumatakbo pa yan. Eto, si Super Pangit mga kaagri. Ayan, binitawan na. Super Pangit! Kaya mo ba yan? Ayan na si Super Pangit. Gamitin mo yung karirista mo dyan.
Kaya.
Yan yung sinasabi ko mga kaagri. Pinakamasarap na buhay ng kalabaw pagka pangarera sila. Pag hindi na sila mabilis tumakbo, yun na mga kaagri. Pagka hindi na sila humihila rito, kakatayin na sila mga kaagri. Yun ang masaklap na ano ng buhay ng kalabaw. Yun naman talagang kalabaw yung mga hayop. Ginawa ng Panginoon Diyos yan. Mamatay man at mabuhay para sa pakinabang ng tao. Sino kuya? Ano na pangalan? Bulldog mga kaagri. Kapitan Nelson, si Super Pangit po, ayun, may hila na. Kaya kuya, ano pangalan yan? Junior Tisoy mga kaagri. Si Junior Tisoy. Si Junior Tisoy mga kaagri. Ito naman, tumatakbo pa oh. Kaibigan, ano pangalan? Dilubyo mga kaagri. <clears throat> Nako, dali yata si Dilubyo ah.
Kaya.
Iba init niyan.
Kuya, ano pangalan yan? Bastardo daw mga kaagri. Oh, grabe init.
Kakakilabot eh.
Kakain na ba siguro yung mga yun? Nagsaksak lang na sako.
Merienda.
Si Bastardo mga kaagri.
Buti dalawa na yung reaper nila, ano?
Muna isa lang oh.
Si Bastardo.
Nakakabigan niya.
Kuya, ano pangalan? Dalubhasa. <laughs> Si Dalubhasa. Yabang naman ni Dalubhasa. Tumatalon-talon pa. <laughs> Oh, bunga kasi Palubhasa. Init kasi. Ba, hinipigil-pigil pa ah.
Ito nakakadaan kanina.
Ano pangalan kuya?
Oo. Ano kasi ito eh.
Pinilit naman kasi nila.
Daboy?
Salidi. Kaya puti.
Daming nasagasaan tuloy.
Sabi kasi nila eh, hindi ko gigising niya.
Kaya pinilit niya pa rin.
Oh, sabi ko pwede na. Saka ko siya pabalikan dalawa.
Okay kuya.
O yung abala rin ng mga ngarit nila.
Grabe init.
Ito na kaninang sabay na. Dapat dito na padaan sa may pangalawang banos na to.
Diba? Slow motion lang ah. Meron ganong kalabaw eh, yung kayang-kaya yung karga.
Walang salida eh.
Slow motion lang.
Yung merienda ko yan.
Ang punit.
Okay. Ano pangalan, kuya?
Ano pangalan? Big Boss!
Ay, si Big Boss ba yan? Si Big Boss, mga kaagri. Si Big Boss. Ya, kuya, ano pangalan? Ha? Don. Si Don. Gilas ni Don, ang laki ni Don, mga kaagri. Ayun na, tinatapik-tapik lang sa ano, balakang oh. Kuya, ano pangalan yan? Lato-lato. Ayan na yata si Lato-Lato. Tumitingkad-tingkad na. Ay, slowly but surely lang na kuya.
Hindi siya nagpapakapagod.
Oo, hindi nag-uubos ano. Okay, bilis. Aba, tumatakbo si... Ano na ba pangalan yan? Si Mojako ah. Ano, tatakot ba sa akin? Layo tayo, layo tayo. <laughs> Mga kakri, si Mojako ba? Tumakbo pa yan. Kumana pa. Kumana pa nung ulis ba?
Lang pala nakakara.
Mga kakri, team nawawala. Huh, init. Bihira. Ayun na, super pangit mga kakri. Huh, grabe, napakainit.
Initan ka, Agri.
Oo. Nakasurvive si super pangit ah. Hindi gumawa ng anomalya.
Ay, nararating mo, Kagri.
Oo, hinihintay kong magka-anomalya. No?
Sa Lourdes, wala pa sa Lourdes.
Ha?
Wala pa sa Lourdes.
Ha?
Wala pa sa Lourdes.
Saan yun? Lourdes. Ah, wala pa. Bata pa yung mga palay doon. Ah, mga kakri, si super pangit, survive. Hello. Huh, nakatapos din sila mga kakri ng ano. Sobrang init.
Natsambahan, ano, napuruhan kami ng init.
Grabe init no.
Walang hangin.
Lalo na kung ano yon, yung malapot yon. Tapos andun kayo sa gitna ano yon.
Buti eh, meron lang yung parting malapot.
Oo, bagya lang.
Pero kalalim na din. Malalim, masayad na, ay Ben.
Pero ang lalim na rin.
Mali kasi sila ng dinanan nyo dito.
Sayad na yung mga huli.
Dapat diniretso nila.
Nanggilid sila ng ano, paligid.
Yung isang biyahe pa
Tapusin naman na rin yun eh.
Pero yayariin din daw yun.
natin. Sigurado na ron.
Kaya magkakadiliman kayo dyan.
Lilipat din dito.
Tagabutas ka, ba't di ka naman bumutas?
Nauna sila!
Na, uulit pa yan. <laughs> Nahiya ata eh.
Kagri, halika, salo na tayo.
Ah, sige po.
Di ba? Sige, kuya. Ayan mga kakri.
Kain na.
Dami naman pakain ni Kapitana. O, napuno yung lamesa.
O kaya nga.
Sabihin mo, paangatin naman yung presyo.
Ha? <laughs>
Shout out sa mga namamahalang gobyerno na yan.
Mga Mga namamahala sa gobyerno.
Ikaw Kapita.
Medyo itaas-taas naman po ang presyo ng palay at napakarami po namin gastos. Kamahal po ng aming ano, taba at saka pulason.
Sa mahal ng ano. Sa palagay niyo ba Kapitana, bakit mura yung palay?
Hindi ko po alam eh.
<laughs> Kasi, ako alam ko.
Hindi, eleksyon. Ito, sando ka na nila.
Kasi, ayun eh, di ba nag-aaral tayo sa economics.
Oo.
Demand, tsaka ano yung isa?
Pagkakuha na sa manok.
Demand at tsaka consume. O, masyadong maraming palay tayo ngayon. Dapat yung gobyerno, sila ang bibili ng palay. Yun ang sagot dyan mga kakri.
Eh, okay naman sa NFA, kaya lang ay pipila.
Yun, hindi. Sa Thailand kasi hindi eh.
Ah, hindi.
Sa Thailand, di ka pipila. Tapos yung mga palay, yung mga gastos nyo, sila ang bahala dyan. Tapos, libre, walang tubo.
Babayaran mo lang.
O, pagka kinala yung palay mo ng mahal, iawas na lang. Dapat ganun, ano?
Oo nga.
Ah, di ba? Walang tubo.
Dapat po, ano, 20 man lang.
Hindi, kasi mas maraming kinikita si Bongbong Marcos sa mga imported.
Kain tayo mga kakri. <laughs>
Oy, oy, oy.
Mga kakri, round 2. Pangalawang ahon ng Team Bahala. Ay, Team Bahala. Team Nawawala. Lakas ata. Bali wala. <laughs> Ayun na. <laughs>
Tumigil pa mga
May bahog din yun. <laughs> Ito naman mga kakri. Aba, tinatapik-tapik lang ah. Ano pangalan niya kuya? Lato-lato.
Lato-lato, yung kanina.
Tinatapik-tapik lang.
Ngiti sila.
Ayun na, ayun na sila.
Na! Nakatingin sa akin. Ay, nakahawak.
Ito naman, ano pangalan kuya?
Loti.
Clotty. Bali wala ah.
Ay, napit ako.
Eto na, si Super Pangit. <laughs>
Nako.
Tingnan natin mga kakri. Eto na si Super Pangit mga kakri, dating pangarera. Pangaryada na ngayon. Super Pangit! Ay, bali wala naman kay Super Pangit mga kakri. Ang bihira, Super Pangit ah. Ayan, nauwi siya sa pangaryada mga kakri. Super Pangit.
Ayaw pumasok sa amin.
Kay Kapitan Nelson. Eto, tumatakbo na.
Diyan ka na, kagri!
<laughs> Sino ba yun? Susunod na yun?
Eh. Sik.
Ha? Let, simula ko ka.
Ayan.
Ang galabaw ka. Hindi siya. Hindi siya lagay ko gagawa. Alala ka. Hey, gulaw. Gulaw.
Ha.
Yun na, yun na. Putol sungay.
Ayan, susunod.
Putol sungay.
Dami nila oh.
Ilan lahat yan, kuya?
Gandang tignan mga kakri. Ano ba pangalan yan? Kaya ano pangalan yan? Ay, si Mojako pala. Bali wala. Bali wala kanina yan ah. <laughs> Ah, natatakot sa akin. <laughs> Kanina ang bilis niyan eh. Eto naman.
Pangit, matulong yan. Ay.
Ano pangalan kaya? Si Don.
Oh, pinagsabay-sabay na.
Si Bahala, sumunod na mga kakri. Ayaw mapigil ni Bahala. Sumunod na. Ay, Bahala, nawawala pala ako. Bahala ako ng bahala.
Ang ganda lang ah.
Si nawawala.
Hoy!
Eto. Eto, kuya, ano pangalan yan?
Kaboy!
Daboy.
Bye.
Galing naman ni Daboy ah. Nulot ang galing.
Lutong.
Ba, daming karga ya, 12 ah. Malakas naman nun. 12 karga ni Daboy.
Sabi yung baby bata. Baka magbantay. Baka magwag pala eh. Kileta. Kileta. Oh, kalaka.
Junior Tisoy!
Junior Tisoy daw mga kakri.
Ay, ang pangalan ni Tisoy yun ah. Ala na. Tisoy.
Ito yung huling ahon si, ano ba pangalan yan? Big Boss.
Boss!
12 mga kakri. Dami palang karga ni Big Boss. Boy, baka malaglag ka ha, kapit ha. Si Big Boss.
Mga idol, tara na mga idol.
Huh. Tapos na.
Tapos na mga kakri. Magkano ano niyo rito, kuya? Magkano ano rito? Bayad?
Libre, libre ka, Agri. Agri sa kuhan, sa 100 po, apat.
Sa 100.
Apat na kaban.
Ah, per kaban, ganun pa. Mga kakri, ang bayad pala sa kanila rito, hindi per kaban.
Pera.
Hindi pera.
Alay.
Palay, mga kakri. Sa 100 piraso, apat, mga kakri. Ganun pala yun, mga ngayon lang, saan ba ako nakakaanong ganun? Wala pa. Pero nadidinig ko na sa Tarlac, ganun din. Mga kakri, nakita niyo na si Bahala, tsaka Super Pangit. Ayun, Super Pangit. Ay, nawawala. <laughs> At bahala ko ng bahala, nawawala nga. <laughs> Nawawala, si Nawawala at saka si Super Pangit. Pangaryada na. Kapitan, shoutout kay Kapitan Nelson Morales. Ito na yung kalabaw mo. <laughs>
Hindi lang panghanap buhay, pang sport pa.
Hanggang dito. Pang sport pa mga kakri. Kaya ngayon mga kakri, masaya ako na. Paano kuya? Thank you ah, salamat ah.
Sige po, salamat po.
Maraming mga kaibigan, salamat ah.
Thank you.
Oh, isang kaway dyan.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Sa ulitin. Sa karera naman. <laughs> Saan tayo magkikita sa karera?
Diyan sa Bongabon.
Sa Bongabon, Ajis. Sibuyas Festival, Super Derby kay Super Batas na nagpaano si kay Sir Quaresma. Ay.
Ayun, si Sir Quaresma.
Oh, Sir Quaresma. Ay, Resma pala, Resma. Hindi Quaresma, Resma. Mga kakri, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kakri.
Thank you.